Balita naman sa Metro Manila, aabot sa anim na libong pulis ang ipakakalat ng P N P ngayong araw para alalayan ang publiko sa gitna ng transport strike. Bukod sa pagtitiyak ng kaayusan at seguridad ng mga commuter, magbibigay rin ng libreng sakay ang P N P. Mahigit dalawandaang bus, truck at sasakyan ang kanilang ipapakalat para nga saklolohan ng mga mas stranded na commuter. Tututukan din ng pulisya ang sitwasyon sa mga lugar kung saan magdaraos ng kilos protesta. Wala namang nakitang banta ang P N P kasabay ng malawakang transport strike. Sa kabila naman ng transport strike, nagpasya ang M M D A na huwag kanselahin ang number coding scheme sa Metro Manila ngayong araw. Ang ibig sabihin, bawal pa rin sa lansangan ng mga sasakyan na nagtatapos sa one at two ang kanilang plaka. Simula alas siyete po yan hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Nauna nang sinabi ng M M D A at L T F R B na maliit lang ang magiging epekto ng transport strike ng manibela at piston ngayong araw ng Lunes. Abiso naman sa mga motorista, lumitaw ang isang sinkhole malapit sa Villamor Air Base sa Pasay City. Ayon sa M M D A, nakita ang malalim na butas sa bahagi ng eastbound direction ng Sales Road kahapon po yan ng umaga. Halos sampung talampakan ang lawak nito at sampung talampakan din ang lalim. Pansamantalang nilagyan ng harang ang apektadong bahagi ng kalsada. Isinara na rin sa mga motorista ang dalawang inner lanes. Inaayos na ito ng mga tauhan ng Department of Public Works and Highways sa D P W H. Hindi pa matiyak ang dahilan ng paglitaw ng malalim na butas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.